Napagpasyahan daw ni Paul Salas na sundin si Jesus. Binautismuhan na bilang isang born-again Christian ang aktor na si Paul Salas. Sa kanyang Instagram, nagbahagi si Paul ng isang video na kung saan inilubog siya sa tubig ng isang pastor. Hudyat na siya'y ganap ng Kristiyano. "I have decided to follow Jesus," panimulang caption ni Paul. Dagdag pa niya, "No turning back. Salamat, Lord. Kahit hindi ako perpektong tao at nagkakamali ng paulit-ulit, na tinatanggap at palagi kang nandyan para sa amin. Simula ng aking 2024 sa pamamagitan ng pagsuko ng aking buhay sa ating tagapagligtas, si Hesu Kristo." Napakomment naman ang mga netizens at binati si Paul. "Pagpalain ka ng Diyos, kapatid. Mahal kita, anak, mahal ka ni Jesus. Ipagpatuloy mabuting gawain at patuloy na mahalin si Jesus. At unahin siya at sentro ng iyong buhay. Congratulations, walang babalikan. Lagi kang ipinagmamalaki." Nakagawa siya ng ilang projects sa GMA7, pero lumipat siya sa ABS-CBN noong 2008. Bumalik siya sa bakuran ng Kapuso Network noong May 2018. Itinuon daw ni Paul ang pansin sa pagbabalik Kapuso niya. "Hindi ko na rin iniisip kung ano ang sinasabi nilang bad comment sa akin or anything. Basta ako, kilala ko kung sino ako." Wala raw munang love life para kay Paul ngayon. "Wala talaga. Focus muna ako sa work. Mas okay muna sa ganon." Determinado rin si Paul na patunayan ang kakayahan bilang aktor. Lalo pat aminado siyang marami ang nagdududa sa kanya noon. Ito ang dahilan kaya tuwang-tuwa ang aktor na magiging isa sa mga bida ng Kara Mia, kasama sina Mika de la Cruz, Jak Roberto, at Barbie Forteza. Saad nito, "Sobrang saya, nagpapasalamat talaga ako sa production at sa GMA Network dahil binigyan po ako ng chance na ganito. Nakaka-pressure talaga 100% kasi maraming nagdududa sa akin dati. Kasi marami na rin ako mga nagawang shows na isa rin ako sa mga lead role. So alam ko ma-pressure, pero gagawin ko lang kung ano yung dapat gawin."
Paano niya pinatunayan karapat-dapat rin siya manatili sa industriya? Ayon kay Paul, pinapakita ko lang talaga sa kanila na lalo ko pa ini-improve ang acting ko. Hindi naman kasi porket pag sinabing simula bata sa artista, magaling na. Magaling nang umacting. Di na kailangan mag-workshop.